Ah, what's up guys? Kamusta po kayong lahat? It's been five months since nung huling ako nakapag-upload. Um, tagal ko na rin hindi nakapag-Tagalog kaya kailangan ko magsalita ng Tagalog ulit. Kaya naisipan ko mag-vlog ulit kasi wala talaga akong makausap ng Tagalog dito. Kung may mga makausap man ako usually sa chat, yung mga pamilya ko sa Pinas o kaya yung mga barkada doon. Kaya ako na lang yung gagawa ng paraan para makapagsalita ulit ang Tagalog, uh, gamit yung pagbablog nga. Tsaka para engage ko rin yung kayo na nanonood via YouTube kasi napansin ko kahit hindi ako nakakapag-upload ng video, hindi ako nakakapag-upload ng video, marami pa rin mga nagko-comments na mga kababayan natin. Nakaka-inspire lang, tsaka nagpapasalamat din ako sa inyo na kahit papaano pinapanood nyo pa rin yung mga videos namin. So yun nga, ayoko rin kasi gumawa ng video kung wala namang katuturan. Kaya dito sa video na to, gusto kong i-share sa inyo yung uh, naisipan ko na tatlong bagay kung bakit ba gugustuhin niyo yung tumira dito sa Japan. Kasi karamihan dun sa mga viewers namin, eh, may interest, may interest talaga sa Japan. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo yung mm, mga insight kung bakit ba gugustuhin niyo tumira dito sa Japan. Yung unang-una, siguro no-brainer na to, it's very obvious naman, mas madaling makaipon dito sa Japan. Pero syempre, depende dun sa trabaho nyo at saka sa living conditions nyo. Kung ikukumpara ko yung experience namin sa Pilipinas tsaka dito sa Japan, grabe ang laki ng diferensya. Ang bilis namin makabawi dito. Kung napanood nyo yung video ko mga uh, almost two years ago nung nawalan ako ng trabaho, siguro kung babawiin namin yung uh, ginastos namin nung panahon na yon tsaka yung emergency funds, abutin kami siguro mga more than two, three years. Kasi baba talaga ng sweldo sa atin sa Pinas. Kahit na sabihin mo na yung sa Japan, nag-struggle din sila recently dahil nga dun sa pagbaba ng yen. Iba pa rin eh, laki ng pinagkaiba ng sweldo sa Pinas tsaka Japan eh. So for example, yung pagtuturo mo na nga lang ng English. Uh, dito sa Japan, ang average na sweldo ng English teacher, mga nasa two hundred twenty thousand yen. So kung i-convert natin sa Pinas, mga more or less ninety thousand to one hundred thousand pesos. So yun nga, nagturo din ako ng English dito sa Japan. Actually, nung kakarating lang namin dito, wala pa akong mahanap na full-time job noon. So nagturo ako part-time English online. So yung kinikita ko nun, part-time lang siya, nasa one hundred, uh, one hundred fifty thousand yen per month, part-time. So pag sinabing part-time, uh, three days a week, three days a week ako nagtatrabaho, or twenty-four hours per week.
Uh, one hundred fifty thousand yen. So kung nasa pesos, magkano ba? Uh, more or less sixty thousand pesos. Part-time yun ha. Samantalang nung nasa Pinas pa ako, nag-apply ako ng English teaching, uh, business, business English online. Ang offer sa akin nasa ano lang, ah, magkano ba yun? eighteen thousand pesos per month. Full-time, eighteen thousand pesos. So kung iisipin natin, napakalaki ng diferensya guys. Halos wala pang one-third. Tapos kung isipin mo pa recently, tumataas na rin kasi yung presyo sa Pinas. Halos wala na rin pinagkaiba yung standard of living guys eh. Kaya kung gusto nyo makausad pagdating sa finance, mas may re-recommend ako talaga na dito kayo mag-work sa Japan. Um, napakalaki ng diferensya. Pero yun nga, talagang pinagpala lang talaga kami ng Diyos nung lumipat kami dito. Kasi si Kasumi, unang-una, habang nasa Pinas pa kami, na nagkaroon siya ng job offer para magtu-, para maging isang principal dun sa international school dito sa Yokohama. Kaya dahil dun, um, alam mo yun, parang na, na fast forward din yung pag-ahon namin. Kaya yun, napakabuti talaga ng Diyos sa amin. Pangalawang rason guys para tumira kayo dito sa Japan. Eh, lalo na kung single ka. Ah, sa tingin ko, ah, para sa akin, maganda yung chemistry ng Pinoy tsaka ng Japanese. Although hindi naman perfecto yung relationship namin ni Kasumi, para sa akin, maganda yung ano eh, kombinasyon ng Pilipino tsaka ng Japanese. Kasi tayong mga Pinoy, ano tayo eh, masiyahin tsaka easygoing. Tapos yung mga Japanese naman, seryoso. So, kailangan nila <laughs> ng, ng konting, ah, pagre-relax. So, maganda yung impluwensya natin sa kanila kung saan, ah, na nahihikayat natin sila na mag-relax at saka, ah, magdahan-dahan lang. At the same time naman, sila, nai-inspire nila tayo na mas maging disiplinado at saka, ah, mas maging <laughs> responsable. Kaya napakaganda ng combination. Kaya kami ni Kasumi, although magkaibang magkaiba yung personality namin, ang ganda nung ano, nung chemistry. So sa tingin ko guys, kung makakahanap kayo ng boyfriend o kaya ng girlfriend na Japanese, ah, tingin ko magandang bagay yun kasi mababait yung mga Japanese, tsaka marami ding mga magaganda tsaka gwapo. Kaya <laughs> magandang rason yun para tumira dito sa Japan. Tapos maganda pa dyan, hindi sila ganun ka-racist pagdating sa relationship. At least dun sa na-experience ko ah, na for ten years dito sa Japan, ah, wala pa ako nabalitaan among my friends dun sa circle of, ah, friends namin sa community na hindi payag yung magulang nung boy or girl Kasi foreigner. Although sa ibang bansa, marami maganong storya, pero dito sa Japan, very very few. Although nakakalungkot lang kasi nitong mga nakaraang uh, buwan, may mga pasaway na kababayan natin na, alam mo yun, nagdala pa ng krimen dito sa, sa Japan, uh, nabalitaan sa news. Kaya medyo nabahiran yung reputasyon natin ng mga Pilipino. Pero although, hindi naman talaga ganun kasi mabuti pa rin naman yung pakikitungo sa atin ng mga Japanese. Kasi yung pangatlong dahilan guys, yung kung gusto nyo mag-mature, kung gusto nyo mas maging disiplinado, marami kayong matututunan dito sa Japan. Kasi naalala ko nung nasa Pinas pa ako, I was in my early twenties. Uh, masyado akong nakasalalay sa magulang ko. At alam mo yun, nakikitira ako sa bahay nila. Tapos, uh, masyado silang mabait. Mag- mabuti yung pagtrato nila sa amin, mga, mga anak nila. Kaso nga lang, siguro bilang isang lalaki, kailangan ko rin mas maging independent. At saka maranasan ko yung mag, mag-lead na isang pamilya. Kasi kung lagi lang ako nakasalalay sa magulang ko, tingin ko hindi ako matututo na maging isang husband at magkaroon ng asawa na makakaasa sa akin. Kasi napakadami ko natutunan dito sa Japan, guys. Kahit hindi ka disiplinado sa Pinas, pag tumira ka dito sa Japan, mapipilitan ka talaga magbago eh. Kasi kung hindi mo i-adapt yung paraan nila ng pamumuhay, mahihirapan ka. Hindi ka, hindi ka, hindi mo ma-enjoy yung Japan, hindi ka matatagal, hindi ka makakatagal dito. For example, sa Pinas, um, 'di ba karamihan sa atin mahilig magkaraoke sa mga bahay. Kung sa atin sa Pinas, okay lang yun. Dito sa Japan, ako, maipapapulis ka ng kapitbahay <laughs> mo. Kaya mas matututo ka na magkaroon ng konsiderasyon para sa kapwa mo, tsaka sa mga kapitbahay mo. Kasi sa Pinas, kahit na marami tayong freedom, sa totoo lang, yung freedom natin nakakadagdag ng sama ng loob sa kapwa, sa mga kapitbahay. Although hindi natin nababanggit o nasasabi. So ayun yung tatlong bagay na mai share ko sa inyo na magandang rason kung bakit gugustuhin niyo bang tumira dito sa Japan. Ngayon, kung desidido na ba talaga kayo na gusto niyo lumipat dito, tatlong bagay yung gusto kong ipayo sa inyo bago kayo lumipat. Unang-una, kailangan galingan nyo mag-Japanese. At least maging fluent muna kayo bago kayo tumira dito kasi sobrang dali ng buhay nyo kung fluent kayo sa Japanese. Pangalawa naman, uh, pag-aralan nyo yung mga in-demand na trabaho dito sa Japan. Kasi although makakahanap ka naman ng trabaho dito, uh, whether English teaching or sa mga factories, the best talaga kung ang trabaho mo eh mai-enjoy mo rin. So hangga't maaari habang nasa Pinas ka pa or nag-aaral ka pa or kung young adult ka, eh mai-develop mo na yung skills na gusto mo i-pursue sa career. Kasi kung marunong ka na mag-Japanese tapos expert pa, ka pa dun sa field mo, nako, sobrang ganda ng buhay mo dito sa Japan. Yung pangatlong bagay, um, hangga't maaari gusto ko matutunan niyo yung kultura ng mga Japanese or yung mindset nila. Kasi sobrang iba nung pag-iisip natin eh, mga Pinoy sa Japanese. So, at least magkaroon ka ng basic understanding ng mga manners, tsaka yung mga do's and don'ts ng mga Japanese. Ang laking bagay. Uh, hindi mo, iwasan mo na maging ignorante bago ka tumira dito sa Japan. Kasi kapag ka ganun yung, alam mo, hindi natin intindihan yung uh, kultura nila, malaki yung chance na mapahiya ka and uh, ayaw ko na mangyari sa inyo yun. Naranasan ko na siya and it's not good. So hanggat maaari, pag-aralan niyo yung mindset tsaka yung kultura ng Japanese at you're gonna love it here. So yun lang guys. Sana masundan pa ulit tong vlog natin. At kung may mga tanong kayo tungkol sa Japan, uh, let me know dun sa comments. Uh, we'd love to engage with you guys. And again, maraming salamat dun sa mga um, ano bang tawag dun sa Tagalog? Yung mga sumusubaybay sa atin sa vlog kahit na hindi ako masyado nakapag-post. I uh, really appreciate you guys. And again, maraming salamat. And kita-kits sa susunod na video. Ah, grabe, ang sarap mag-Tagalog.